Isa daw sa pinakamadaling trabaho ang textile company, paupo-upo lang maghihintay ng oras. Malalaman nyo din dito yung mga amo na Koreanong salbahe, panoorin nyo at baka mangyari din sa inyo. Watch nyo po gang dulo para makita nyo sitwasyon nila.
Lang dala, dalawa lang silang Pilipino dito.
Wow, linis pala sa higa.
Wow! Ay, bagong-bago talaga, no? Bro.
Ganito pala forma niya, bro.
Oo.
Gaan lang.
Hindi rin pala kayo pwede pumetex dito, bro. May C C T V. <laughs> Puro karton, no? Ay, may rep din sila dito.
Tignan mo, buksan mo muna kung may laman.
Chili paste yata ito eh. Ito ba yan?
Sa, kan- sa inyo talaga to, bro? O, ah, kaya mo sa company?
Kaya, dito sa... Tikman ko nga kung ito yun. Ito ba? Ito, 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 ito.
Yung rep.
Tignan mo to. Ito, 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 ito. Ayan, pwede pa.
So guys, nandito tayo ngayon sa company ng textile. Ayan. Kung meron tayong mga kaibigan dyan, mga kababayan na mapupunta sa textile, ganito po itsura ng ano nila.
Gaan lang ang trabaho niyan.
Ito. Dito sila, oh.
Palit lang ng hilo.
Pwede rin pum- pumasok dito kasi hinayaan nila pumasok. Ganda. Hmm? Sinulid lahat niya yata eh.
May aircon pa. May aircon kami dyan.
Hmm.
Ayan.
Hindi mainit dito, bro?
Pag may aircon, hindi naman. Sakto lang.
Ano to? Ikaw lahat nag-ano nito?
Siyam na makina.
Siyam na makina, isang tao?
Sampu kanina.
Isang tao?
Oo.
Sikya.
Pagod ah.
<laughs> Pagod o ano yun? Normal lang yun o ano?
Sana yun din, parang siguro, parang, yung trabaho niyo, parang siguro same-same lang.
Dito.
Wala namang madaling trabaho sa Korea.
Sabagay.
Lahat naman, pinaghihirapan talaga yun.
Isang tao, siyam na makina.
Oo. Oh, ang ganda kasi sa panggabi, hindi ka naglalatag na sinulid. Mas, mas pagod sa umaga.
Hmm.
Oo.
Ito guys, oh.
Pagod, pagod ka lang sa panggabi, pag may lat...
Ganda ng view, di ba? Oh.
Nandiyan yung amo.
Hindi, pag nagkatubag, pag na, na, nasira ka ng makina, natap...
Dito yan. Bago namin silang kapitbahay, bago tong ano, bagong area to. Bago lang lahat.
Hindi, nasa ano naman yan, nasa Kupang.
Yan.
Alin?
Ito, ginagamit nila ni Amo, di ba, inalbor ko.
Oo.
Actually, hindi ko inalbor, papabili sana ako. Binigay niya, edi sabi ko,
Pwede, pwede naman sa luggage yan, di ba? Plastic mo, pre. Sayang, dalhin mo.
eh, napadala ko ng box ko, sabi niya, lagay mo ito sa luggage ko.
Oh, sa luggage.
Ay, yung mga bike mo na, doon na rin. Napadala mo na rin.
Oo, yung bike niya wala na nung...
Di ba bawal sa airport to, di ba?
Hindi, pwede, pwede ay.
Bawal.
Bawal, no?
<laughs> Kung hindi, pre,
Bawal. Bawal.
Pa pampasikip lang to eh.
ilagay mo sa luggage, paniwala ka.
Da- mura na lang sa atin yan.
Hindi, ito, itong...
Meron ba sa atin ito?
Ah, oo.
Meron ba sa atin itong mga ganito?
Meron, meron.
Marami, marami na. Mura na lang din sa atin mga ganyan, bro.
Malamang, pero hanapin mo pa. Hindi
Oo, oh, hanapin mo pa.
Ang, ang maganda kasi dito, pre, galing ng Korea.
saan ano.
Mas, ano, pre.
China lang din yan.
China.
Hindi, tsaka may memory eh.
<laughs> May memories eh.
Oh, pare mo, dumalaw si amo.
Diba? Oh, ito yung kawali galing sa'yo to.
Ka...
Oo, pag ganito, pa, ba, bale mo mag,
<laughs>
Sa'yo tumawali.
magpunta ng Pilipinas, di ba?
Oh.
Kakatay ako ng baboy, sabi ko, singgugi talaga to, singgugi.
Oo. <laughs>
Ano ba yung amo niyo, bro? Nakakausap niyo talaga?
Oo, ano siya?
Mm.
Cowboy siya. Cowboy.
Sa amin kasi, sikya-sikya lang ano eh.
Ano siya, ma... Ma ano siya, ma good
Sikya-sikya lang
Malayo,
vibes siya.
ang language eh.
oh, maganda talaga. Ganun talaga amo.
Malayo ako namin.
Paiba-iba ang amo.
Mm.
Yung ano, yung, yung
Yung pinanggalingan ko, yan sa computer. Puta na, hindi mo makausap yun. Puta, lagi nakasalpak yung cellphone.
<laughs> Uwe.
Boy, ako may kausap na ganun eh. Balahura nga yung tao niya.
Parang yung dyan din sa amo ko sa Gona.
Oo, oh, yun, yan, yung, yung style. Yung ganyan yung style.
Laging ano,
Lagi may kausap.
Tsambahan lang talaga sa amo eh, no?
tapos gaganon-ganon lang sa sa gitna.
Oo. Yung amo namin dito, ano, cowboy.
Ha?
Mabait na amo dito.
Maganda.
Pero si
Yung amo na nakakasama sa trabaho, kasi alam niya yung hirap ng trabaho, okay. Maintindihan niya.
Minsan nga, ako pa magyakag sa kanya magkape.
Yaway.
Oo.
Sinagot ko na si Bulol eh.
<laughs> Tatawagin niya.
Kailan ba yun?
Kape muna tayo.
Last week?
Puta,
hindi kayo na.
Oo.
pagod kanina pa tayo sumipag.
Parang ano lang, parang
Kayo na nga.
O kami na.
tropa lang.
Yan maganda.
Parang tropa lang yung amo namin dito.
Sabi pa niya bakit mo hindi pinalitan ni Sinulid ng Diyos?
Lalo si parang Miro, pag, pag nag-usap silang dalawa.
Mag ano siya? Mag...
Putang ina, ang lapit ng sinulid.
Ako kasi di ako masyadong ma, ma ano sa Hangkok eh. Pero ano
Mag...
Kada isang
pa rin siya,
Hingi siya ng kape.
linis mo, kailangan mo doon sa may
nakita ko talaga na, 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 cowboy talaga siya.
Sabihin ko sa kanya,
ano, doon sa may ano,
Mm.
isang oras ka pa lang nagtatrabaho.
lilinisan mo pa isa-isa.
Ano ka?
<laughs> Na, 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 ano ni parang Miro eh.
Tawa na ng tawa.
Kasi lagi niyang na ano eh.
Hindi D R.
Hindi.
Oo,
C M pero ano,
Yung ano, parang barkada mo lang,
sabi ko muna.
Oo.
tropa na ano, yung biro-biro ano.
Maganda. Hindi ba mabigat sa kakasama sa trabaho?
Oo, sa, saka sa trabaho, hindi ka kahit pagod kayo, parang ano
Alam, alam na na, na
Kasi pag yung,
ka.
sinabi mo na
yung iba kasi parang ilag ka kumilos
Oo.
Pinapaalis ko muna si Rolly para, para ano.
dahil baka sitahin ka, baka ano.
Dito hindi, maano yung amo dito.
Eh, nandun pa, nandun pa rin sa Yanggi eh.
Yan maganda.
Dadalo ko sa kanya. Siya lang sa amin eh.
Sa amin, sikya-sikya lang. Yaish, sikya.
Ibig sabihin, nandun lagi sa baba yung amo nyo?
Kasama namin sa trabaho, bro. As in talagang bumubuhat.
Minsan nga, minsan nga pag hindi kami nakibo, ano, galit ka ba?
Nagtatrabaho talaga.
Gagagaga.
Pag O T lang, umuwi na siya. Kami na lang nag-O T.
Angry, angry, sabi niya ganyan. Mabait yung amo namin dito.
Pero okay na rin kasi ano. Consistent ba?
Trabaho lang, trabaho.
Trabaho lang.
Tama naman.
Pinangarap kong trabaho dito, Kago. Hindi ako napunta sa Kago.
Gago.
Naging gago.
Gago. <laughs>
Pwede na mo po dito, pre. Kuha natin yung buwan.
Okay, ito yung mga po, ano.
Nawala na yung araw.
Ganda na ano nila dito. Oh.
Wala, pwede naman niya bante kung dito eh.
Mm. Bakante yan dito. Dating bundok to, giniba. 'Di ba? Ganda ng view, no? Oh, ayan, oh.
Bike daw, umalis. Hindi ko
Ganda ng view. Ayun naman yung dorm namin.
pa dito.
Yan.
Pagpit lang daw, kami na namin.
Yung dorm namin. Ito bagong gawa to. Ito yung container naman nila. Pag may time, ano natin sila dito. Tingnan natin yung tulugan nila. Ilang buwan pa lang ka dito, bro?
Wala pa lang, pre, no? Three weeks lang kami dito, pre, oh.
Wala pa, no?
Three weeks pa lang tayo dito, no? Three weeks. Three weeks.
Parang gano'n.
Hmm.
Oo, nasa ganun pa lang kami.
Kasi kakaano pa lang nito eh.
Oo, pre, di ba? Umalis na tayo nung katapusan, di ba? Oo, tama.
Hmm.
Three weeks pa lang tayo.
Wala pa to dati, no?
Three weeks. Sakto three weeks kami ngayon. Three weeks.
Tingnan mo, no? Grabe, kabilis gawin ng ano dito, no?
Ito, hindi to mga, hindi to semento guys. Ano lang to? Mga parang yero lang to. Yero. Tapos ito. Ito yung palaman niya. Oh. Yero tapos styrofoam. Ayan oh. Yero, styrofoam. Lupit, di ba? Yun ang ano nila dito. Ah, masama may kapitbahay na kami dito.
Ay, maliit na ha. Kaya na, butas yung tuktok mo ano eh.